Magandang araw, mga kasolar. So muli, nagbabalik ang inyong kasolar, si Sola Renz. So ngayon mga kasolar, no, nais kong pag-usapan natin ang mga yellow inverters. Okay. Alam kong marami nang gumagamit niyan, yung inverter na yan. At maraming klase ng One Solar inverter. Pero lahat ng yan ay mga low frequency at toroidal type. Ngayon, ang dalawang uri ng One Solar power inverter na yan ay hybrid off-grid and purely off-grid. Kung i-relate natin yan dun sa paggamit ng low voltage disconnect, at matagal na nating napapanood yan sa mga ibang channels, mga ibang YouTube channels, ano, may ibang vlogger na gumawa ng magandang sistema kung paano kinakat yung supply gamit yung mga SSR, yung solid state relay. Kasi ang solid state relay mayroong AC power at meron ding DC. So, depende sa iyo kung saan mo ikakat, kung sa line side ng AC or sa line side ng DC. Okay. So, ang disadvantage lang nun ay siyempre mapapagastos ka kung gagamit ka pa ng mga ganong devices para lang mapanatili mo yung tamang charge at buhay ng battery if in case na umabot na dun sa low voltage niyan. At kinakailangan ng maghintay ng yung solar power kinabukasan dahil nga hindi na niya kayang isupply yung inverter para maglabas ng AC supply or yung alternating current voltage. Okay. So, mapapagastos lang kung gagamit pa kayo. Dito ngayon, sa One Solar, bagamat matagal na natin ginagamit ito, at ngayon ko lang din ilalabas ito, no? Itong paggamit dito sa mga modes. Kasi dyan sa One Solar natin na inverter, mapa-hybrid man yan, o mapa-off-grid, maraming mga modes or settings tayo dyan. So, iisa-isahin ko at ulitin ko yan pagka yung actual na natin na isasagawa yung ating observation dito sa mode na ito. So, number one, yung line priority mode na ibig sabihin ay lagi kang nag-charge galing sa utility. Okay, so utility charging ang tawag doon. At yan ay sa distribution utility ka kumukuha. Okay. So, pag nalobat yung battery mo, automatic magcha-charge ka sa utility. Okay, so kung Meralco man yan, na nandito ka sa Metro Manila or nearby provinces, Meralco yan. So kung yung iba naman, na electric cooperatives, doon ka kukuha dahil yan ang distribution utility mo. Another mode na madalas natin ginagamit ay yung battery mode. So ang function naman ng battery mode, ano, ay naka-priority siya sa battery na if in case na wala nang ma-harvest ang solar panel, yung battery magpa-power up sa inverter. And saka lang siya lilipat pag yung umabot na sa low voltage. Okay. Number 3 ay pwede rin generator mode. So, merong function yan na generator mode, meron ding eco mode. Ito naman, nawawala-wala yung power at gumagana lang yun pagka meron kang actual na consumption, yung eco mode. At siyempre, yung generator mode ay nakasaksak yan sa generator na parang alternative yan ng AC input. Okay, so AC input meaning yung distribution utility. At dito tayo sa unattended mode. So napakaganda, no? Unattended. Para bang iwanan na lang natin, bahala na siya sa buhay niya. Okay. So dito sa unattended mode na ito ay effortless. Ibig sabihin, di mo na kailangan bantayan. Bahala na yan na mag-set, na umabot dun sa low voltage niya. And saka lang magkakaroon ng supply ng power yan dun sa output, yung AC output niya. Makikita naman natin dun sa ilalim ng ating One Solar Inverter na mayroong AC input at saka AC output. Yung AC output na yun ay magkakaroon lang ng supply pag nakuha na niya yung tamang restore voltage na tinatawag. Okay. Sa restore voltage, usually nasa 50 volts yan. Kung yun ay 48 volts. So magkakaiba yan. Kung 24 volt system ka, iba rin. Pag 12 volt system ka, magkakaiba rin. Pero ang gagawin natin actual na basehan ay itong 48 volt system na 6 kilowatts. So gagawin natin dyan ay hihintayin natin na umabot doon sa low voltage at titingnan natin kung mag-standby siya. Pero yung battery niya is still naka-standby din dahil nga pagdating ng kinabukasan, ano, ay kusang mag-charge yung ating solar charge controller na nandun sa loob ng inverter. At obserbahan natin kung talagang aabutin niya yung 50 volts. And then yung 50 volts na yon ay hintayin natin para malaman natin kung talagang yung unattended mode niya ay magre-resupply ng power after na ma-reach yung recovery voltage na 50 volts. So itong gagawin natin ito ay hindi lang isang oras, hindi lang dalawang oras, kasi palilipasin natin ang gabi dahil mataas pa yung charge ng battery. At babalikan ko yung aking One Solar power inverter na gamit yung Hygen 120, 120 ampere hours na battery na dalawa. At hintayin natin malobat yun, ano, pag umabot na sa low voltage, saka natin oobserbahan hanggang sa kinabukasan na mayroon ng charge galing sa solar panel. So, simulan na natin.
So ito na yung solution, ano, mga kasolar, na halimbawa ang setup mo ay isolated talaga, no? So ibig sabihin wala kang kuryente galing sa distribution utility. Yung situation ay naka off-grid, no? Pwede kang gumamit ng hybrid off-grid pero ang function niya ay So meron din naman tayong purely off-grid na inverter at karamihan nito ay low frequency at toroidal.
off-grid.
So sa ngayon, ang ginagamit ko ay unattended mode, na ibig sabihin niya mga kasolar, pag umabot na doon sa cut-off voltage natin, ano, ito na kasi yung low voltage natin, LVD, ayan, 44.8, ay mawawalan na ng output. Yung indicator ko ng output dapat. At kung makikita nyo yung linya na yan, ito, itong dalawang ito, pasensya na sa linya na ganito kasi testing ko lang ito, no? Ay makikita nyo lang ilaw dito. So etong ilaw naman na ito ay nanggagaling dito sa SRNE. So nilagyan ko ng ATS or automatic transfer switch para if in case na wala nang ibigay itong ating One Solar at umabot na nga sa low voltage, ayan, ay ito naman magte-take over, ano. So at least kahit magkakaibang battery, kagaya nito, ang battery ko rito, ito 48 volts, ayan, na kinonvert ko lang, ano, 24 volts initially yan, pero ginawa kong 48 volts at meron akong nakaparallel na dalawang high G. So di ko naman pwedeng i-parallel yung dalawang battery na to doon sa dalawang battery na BYD kasi magkaiba ng capacity yan. Kaya gumamit ako ng dalawang inverter para if in case, ano, na ito ay umabot na nga dun sa cut-off voltage ay pwede namang mag-take over yung isang inverter. So dito ang nangyayari dun sa unattended mode ay nag-i-standby. Ayan, o. System standby ang lumalabas. At yung battery voltage niya, ayan, 44.3. Pero yung restore voltage, ito ang i-take note natin, ano, restore voltage nasa 50 volts. Na ibig sabihin, ano, wala ka nang gagawin dito, no? Wala ka nang gagawin. Halimbawa, nasa bundok ka nga, no, at inabot ng madaling araw, wala ka ng kuryente. So, kung wala ka ng kuryente doon, ay maghihintay ka na lang kinabukasan. At itong 50 na to, restore voltage na yan, ay pag naabot na yan 50 na yan, kusa na yan na Magsusupply dun sa output. So may AC out ito. Kusa na yan na makakakuha tayo, lalabas na tayo dito. Pero i-test natin, i-check natin kung talagang walang output dito, ha. Kasi AC output yan. Okay, kukuha ko ng tester ko. So AC, so ibig sabihin alternating current. At titingnan natin kung may output dito. Ayan. Ayun, pumasok na. So wala. Wala tayong nakukuha. Naka-standby na, ibig sabihin unattended na. So ano mangyayari kung sakaling kinabukasan magkaroon ng production ng solar panel? So mangyayari dyan mga solar, ano, pagka tumaas ng tumaas yung voltage, itong 44.3 na yan ay umabot sa 50, magpa-function uli yung AC output natin. So ibig sabihin, tuloy-tuloy na uli na magkakaroon ng kuryente. Okay? So lalabas na yung 220 volts AC na magpapaandar sa ating appliances. So maganda itong ganitong uri ng inverter kasi wala kang kahirap-hirap. Ibig sabihin, wala na intervention para i-on and off pa. Hindi mo na kailangan pa dyan yung mga SSR, yung mga relay, solid state relay, ano, at yung mga LVD na nilalagay pa na yung pag na-reach yung low voltage disconnect ay cut off na, para minsan nilalagay kasi sa DC side o kaya AC side. Huwag ka na gumamit ng mga ganong gadget, huwag ka na magpagod dahil itong inverter na ito mismo ay mayroong sariling sistema na hindi ka papagurin. Hintayin natin kinabukasan, ano, kung aabot ng 50 volts. At pag umabot ng 50 volts, titingnan natin kung iilaw ito. Kaya lang madaling araw na, 1 o'clock na. So tingnan ko kung <laughs> magising ako ng maaga bukas. At sana maabutan natin na mag 50 volts ito. So ayun, gising tayo bukas. So muli nagbabalik tayo, no, mga ka-solar. So ganun pa rin. Ayan pa rin, no. So 44.9, medyo tumataas lang sa ngayon. At naka-standby pa rin. At syempre umaga na nga. So hintayin natin na tumaas-taas.
Ayun, nag 45 na. So, hintayin natin mamaya na umabot ng 50. Tignan natin kung ano mangyayari. Kung ito ba ay maglalabas na ng 220 output na AC at makikita natin na iilaw na rito. So ito ay nilagay ko lang na indicator, ano. So ito ay isang watt meter. So babalikan natin mamaya pagka umabot na sa 50. I-check muna natin ano kung merong amperahe na pumapasok. So, tingnan natin, may 1.2 na pumapasok. Charging current ngayon. Kahit naka standby mode. So balik tayo, no, mga ka-solar. Check natin. Ayan, 48.3. 48.3 na ang voltage natin, no. So ayan, tutukan lang natin mga ka-solar. Hayaan na natin ano na tumaas ng tumaas at hindi na natin iiwanan. Basta nakatutok lang dito. Ayan. Kitang-kita naman eh. Oh. So titingnan natin kung ito ay mag-on din mamaya. So ayan mga ka-solar, malapit na rin naman ano. 48.9. So malapit na mag 49 yan. At malalaman na natin mamaya maya. O ayan, nag 49 na. So konting minutes na lang, malalaman na natin kung stand alone ay mag-on or magpapalabas siya ng voltage, ano, output na 220 volts. Ayan.
So ayan na mga ka-solar, no? Mukhang malapit na to. 49.9 na. Ayan, 49.9. So hintayin natin ano, mag 50. So 0.1 volt na lang. Tingnan natin. 49.9. So yun ang gusto nating makita, no? Gusto natin makita na ayun, so bumalik. Ayun, okay. So lumabas na at nakita natin yung indicator at syempre umilaw. Ayun, no, umilaw. So nagbalik ang buhay. Ayan, makikita natin nasa 50 volts. Eto.
Yay! So, hindi na kailangan ng intervention ng tao. Pabayaan mo lang, makikita mo. Kaya nga unattended mode dahil hindi mo siya iintindihin. Wala kang kahirap-hirap, walang kapagod-pagod. Hindi mo na kailangan yung maglagay-lagay pa ng relay dyan. So, papakita ko sa inyo yung settings ng unattended mode. So, long press natin to. Ayan. So, punta tayo dito sa system mode setting and then enter. Ayan o. So, maraming choices yan. Ito, line priority, battery priority, eco mode, generator mode, at saka itong naka-highlight na ito ang unattended mode. So, generator mode, eco mode, ayan, battery priority mode, and line priority mode. So, tingnan natin ang setting natin sa unattended mode. So, naka-hub na tayo dyan. Press natin itong enter menu. So, 42 volts, low voltage, and 50 volts ang restore. Pwede mo babaan yan. Ayun. So, galing. Grabe ang pag-testing natin dito ah. Grabe ang ginawa natin. Pinaabot pa natin ng isang magdamag. So, oras ngayon nasa 8 o'clock na. Past 8 o'clock. So, naghintay pa tayo ng isang umaga. At yung isang umaga na yun ay kay ganda. So, ngayon ay mayroon na harvest na 15 amperes. At 122 ang voltage input natin. 3 kilowatts panel lang ang nilagay natin dito. Since 51.7 ang VOC ng bawat isang panel, ang ginawa ko rito ay 2S 3P. Ibig sabihin, dalawang series, tatlong parallel. Andyan lang muna mga kasolar. At maraming maraming salamat sa panonood. At sana'y may natutunan na naman kayo. Ayan. At usap tayo sa susunod na video. At muli, ang inyong kasolar, si Sola Renz.